Hello guys! Magandang magandang umaga sa inyong lahat.
Ayos ah.
Ayan, shoutout po sa aking kaibigan, sa Eman po. Ayan, katrabaho ko siya guys. Intro muna tayo guys.
Wow naman!
Bili tayo ng ulam ngayong umaga dahil wala tayong ulam. Oh, gusto ko magkano po yan? Shoutout sa kay ate. Yan, sama-sama natin yan. Magkano po?
Magkano daw to?
Madam? Na magandang, magandang madam? Busy si madam. <laughs> Isa nga po. Ano daw? 30? 55. Wala akong barya. Wala. 55. Hindi, hindi ito gusto. Wait lang. Bayad. Madam, ito po bayad, madam. Magandang madam, ito na po. Salamat. Ay, <laughs> kinalabit ako talaga. Ay, okay na po, okay na po. Tara na, mga kaibigan, guys. Shoutout kay ate, talagang napakabait nila. Alam nyo guys, ang labait ng mga nagtitinda rito at may-ari. Yan, medyo maingay. Shoutout po kay Eileen at kay ate, shoutout. Medyo maingay guys kasi nasa labas tayo, alam nyo naman. Yan. Tara na, let's go. Yan, bye-bye po. Yan. Ayun, gusto niyo pandesal. Guys, Kuyang Pogi, oh. Ang ingay ko, ay, ang ingay idol, mga idol. Ang ingay, ang ingay. Nasa labas tayo, alam niyo naman. Ayan. Ang ating Ate Lori, buksan mo, hawakan mo nga please. At buksan mo nga ito, kasama na din <laughs> sila guys. Tinan mo po, tinan mo, inutusan pa po. Yan, pakisarado na rin po. Ang bait talaga ni ate, no? Kung may ate kang ganyan, wala na, panalo ka na talaga. Yan. Ito na naman kami, ang aso. Dog, hi, hello, how are you? Fine, thank you. Hello, how are you? Fine, thank you din. <laughs> Yan. Ay, nako. Bye-bye na, guys. Guys, bye-bye na guys pa. Kasi magpapasok na tayo sa trabaho. Ayan, si Bokchoy TV lang po. Kung bago lang kayo sa aking channel, like, comment, share, and click the notification bell para updated kayo sa aking mga vlog. And enjoy sa mga bahay kong maliit. Yan, bye-bye! Thanks for watching! See ya!